Halos kompleto na po yung ating mga window. Ito, awning window po yan. Yung sa taas, tapos fix yung sa ilalim. Yun na lang po yung wala, yung sa pinaka main door natin, sliding door din po yan. Ito, nakafix na. Nakafix po ito. Ito. Ayan mga boss. Oh. Ayan po ilalagay natin dito. Ayan. Ayan, 0.5 po. Tapos pag kompleto na, papabent natin doon sa nagbebenta. Ayan. Bali, 6 na square meter. Okay na to. So ayan mga boss. Gutter at saka dalawang plus muna yung gagawin natin. Hindi na po kasya. Ayan, nandito na tayo. Cambasi Project. Good morning. Okay. Ay, good morning po. Ayan, Cambasi Project po tayo. Wala nang bagyo na, bay. Good morning, bay. Good morning, mga idol. Ayan, nagdala tayo ng mga conceal para sa takip ng cabinet. Ayan, dito tayo sa Cambasi Project sa Dream House ni Sir Alan at saka ni Ma'am Bambi. Ah, shout out po. Yung client natin. Good morning, good morning. Ayan, si Kuya Emilio. Andito. Ah, good morning, Kuya Emilio. Boss Eddie. Wala nang bagyo. Ayan mga boss. Wala nang bagyo. May araw na. Kaya diretso na rin yung pagtatrabaho natin dito sa mga project natin. Ayan si Boss Andy oh. Nag-aalmusal. Ayan oh. Nailagay na rin po yung ano natin, yung mga window natin.
Halos kompleto na po yung ating mga window. Ito, awning window po yan. Yung sa taas, tapos fix yung sa ilalim. Yun na lang po yung wala, yung sa pinaka main door natin, sliding door din po yan. Ito, nakafix na. Nakafix po ito. Ito. Tsaka yun, nakalagay na rin yung dalawa doon. Ito, tsaka yung mga screen. Master, good morning!
Hi, good morning, boss.
Ayun. Ayan yung update natin dito sa Cambasi Project. Ito, naka masilya na yung ano, yung mga takip ng cabinet natin, hanging cabinet. Ito, okay na to. Install na lang po to pagka kailangan ng install pagkatapos na yung mga sa kwarto, yung mga wall. Ah, gumaganda na, ano? Ganda. Konting konting kembot na lang, ano, Emilia. Ayan. Ito si RJ. Masilya. Kailangan mauna mo muna to bago tayo mag-finish dito sa wall, no? Yung closet. Ayun, takip yung ginagawa ni Master. Tapos tayo, naglalagay tayo ng mga conceal. Conceal. Ayan. Yan po, 304 po yan, no? Yung conceal natin. 304. Stainless. Para hindi kaagad kalawang din. Ano yan, Boss Eddie?
Ang kape ni Master.
Ah, timplang ano, timplang cowboy.
<laughs> Timplang cowboy ito.
Ayun, merienda.
Ah, RJ.
Kape, kape. Kape na naman, para Master, merienda.
Nga kape mo. Pinatan niya eh. <laughs> Oo, libre.
Ah, tapos yung mga grills, pinapa-final paint ko na. Ayan.
Pinatan niya pa yung kape.
Yung mga grills natin.
Sir.
Para ma-install na rin sa mga bintana.
Tanira ko tinapay kaya tanggal.
Tapos yung gate natin mga boss.
Alaw tali na
Nasukat na natin po ito. Napag-usapan na namin ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Bambi yung design dito. Kung meron na silang napili sa mga design natin. Kaya nasukat na natin to. Doon na lang po sa shop gagawin yung ano, yung gate. Hindi na po tayo pwedeng gumawa dito kasi may mga tiles na yan. Kaya doon na lang po sa shop. Ito. Pagka medyo umaraw na, pwede na natin ano, pinturan yung bakod. Pwede na natin i-final painting. Ayan yung mga window, aluminum window natin. Naka-install na.
Kape ni Boss Eddie. Bye-bye. Kape ng Cowboy.
Kapeng Cowboy yan.
Kape ni Mang Eddie. <laughs> Mang Eddie.
Lapit na magpagawa ng bahay.
Ayun mga boss, lay-out na namin yung TV console natin. Gumamit tayo po ng ng laser para masunod na ni Master.
Okay.
Tapos yung pinaka-design natin nandito. Ito yung napiling design ni Sir Alan. Ito sa kanyang dream house. Ayan mga boss, oh. Ayan po ilalagay natin dito. Ayan po.
202 centimeter.
202. Ayun. I-center natin doon. Doon sa ano, doon sa shadow. Na ano, na ay ceiling dito. So ayan. Baka para ma-start na ni Master yung TV console natin dito. Tapos dito Master, tapos ka na dito 30, 30. 30 yan. Ito yung pinaka floating shelf niya, ayan oh. Ayan oh, yung floating shelf yan.
30 centimeter mula sa
Tapos yung ating fluted panel, bali ano siya, diretso siya dito. Hanggang dun sa taas, diretso. Hanggang doon sa corner na yon at saka dyan, oh. 30. Hindi, sa labas dito. Nasa labas yung floating shield. Tatlo. Tapos meron siyang ano, meron siyang parang canopy dito. Sa tapat ng ano, TV. Yun. Yan. Tapos yun yung Master. Yan yung 30 kayo, no? Kaya nagawa ka mang 30 kita. Yung 30 dito. Para masukat natin kung ilang centimeter yung haba. 30. Yun. Tapos, 10. Pwede mo kung ilang haba yung sa 30. Nasa ano siya? Nasa 300 232.5 cm, Master. Yun. Yun ang pinaka-final niya ng haba. Okay. Tapos hanggang doon sa taas yan. Saka sa ilalim yung ano, fluted.
Para mapinturan na ni Bay na Bay. Ayan, masilya. Sa mga takip. Primer muna siya ng ano, ng flat wall na namin bago natin masilya na. Yan, bali na lang yan mga boss. Yung sa ano natin yan, yung sa pull out kitchen basket yun doon. Itong mga takip, tapos to drawer. Abay. Ayan o. Ayan. Ayan na. Tapos yan, ilalagyan natin ng conceal na. Pare po yung ganito. Dito po may conceal na to. Yan yung taas. Yan o. Hydraulic conceal 304 stainless soft close. Ayun. Ba?
Yes.
Tapos i-ano ni Master yan. Kakatingin dito para lagyan ng ano liston. Mas maganda po naka install na, nakalagay na bago natin lagyan ng liston dito para pantay-pantay po yung mga takip natin. Tapos yung iba pa yun dito sa ilalim. Ayun o. Kailangan matapos muna po ito, lalagyan ng liston dito sa ilalim. Ayun o. Okay. Ayun, 11:45 na mga boss. Oh. Time check po natin. Ano, dito na tayo kakain.
May libre ng pakain.
Ayan, no. Nung ulam natin, bye.
Ano, hindi ko alam kung anong luto yan.
Ayun, native oh.
Native.
Chicken.
Native chicken, sarap. Galing kay Kuya Emilio. Maraming maraming salamat po, Kuya Emilio.
Bye. Bye.
Yung palang vlog natin mga boss no Sabado, nagka-problema po yung GoPro natin, di natin na-upload.
Ano?
Na ano po, na-delete. Kaya ngayon lang po tayo nakapag-upload ngayon dito sa Cambasi Project.
Ay, tahala.
Ayun, kain na po tayo mga boss. Tapos meron pang yan. Oh, giniling, ah.
Giniling.
Giniling na baboy.
Giling-giling.
Giling-giling. Ayun, chicken joy, oh. Sarap.
Pritong manok.
Ayun, kain. Master, tara, kain na tayo.
Master, anong muna mga master? Favorite?
Favorite.
<laughs> Ulit ni Master. <laughs>
Tarantado ka pala, pa, master.
Papahinga yung mga tropa natin. Ayan mga boss. Wala pang alauna. Kaya alis muna po tayo. Bili muna po tayo ng bricks de Coston dun sa Vitas Project. Doon sa naiwan nating ano, trabaho pa doon. Para po matapos na natin, ma-turnover na natin yung project natin sa Vitas Macabebe. Punta po tayo ng Sambo. Sambo po yung mga bricks de Coston yung napili nila ma'am doon. Para ilagay po natin doon. Okay. Ay, nasa pahad po na po tayo. Bili muna po tayo ng mga liso para sa gutter natin sa Kanigwang Project. Ayan, PCB Construction Supply. Dito po tayo bibili ng mga gutter. Mga liso pala, liso.
Nagpa-vlog ata.
Vlog na ka.
Mag-vlog yun? Mag-vlog yun? Mag-vlog, vlog.
Liso.
Na ano?
304 na ano, 10 ship. 0.5 yung makapal.
Mirror or smoke?
Smoke.
Kunwari mabait ako.
Yan.
0.5, kuya.
Oh, 0.5. Ito si Marimar. Oh. Shout out Marimar. <laughs> Isuki natin.
304 na smoke 0.5. 1490, kuya. Ilan?
Bali ano, 12.
Smoke, no? Ano pa po?
Yun, bali 12 po muna bibili natin. So yan mga boss. Ito muna po yung unang bili natin. Nasa 17,880. Mga gutter muna po yan. Tapos doon yung yero, tsaka yung flashing gutter. Oh, saan tayo? Saan tayo yan? Doon tayo? Ah, doon daw tayo. Sa kabila, kaya lang yung sasakyan natin hindi makapasok dito. Ha? Eh, makalub kayo to, labi no? Ah, sige. <laughs> Tapos yung yero nila ito. Dito rin tayo order ng yero.
Ano, magpapapa-compute na tayo doon?
Pagka naka-frame na lahat yung ating ano, project sa ano, kay Kuya Bossing ito. Ayan yung paggawaan nila ng yero. Gray. Gray din siguro yung pagagawa natin ng yero. Ayan, mga liso. Liso po yan. Tapos gagawin nila ng ano, rule nila dito sa ano, sa machine nila.
304, 0.5 na. Ah, bossing, 0.5 yan. Ayan, 0.5 po. Tapos pagka kumpleto na, papabent natin doon sa mga nagbe-vendor. Para may ano tayo, may reservang gutter. Tsaka passing gutter pagka naya framing na lahat yung ano, yung mga sipar tsaka tubular. Bali dos yan ha. Bossing.
12.
Yung dalawa. Hindi 12 ha. Bali dalawa na. <laughs> Ay, si kuya ha. Binubuli tayo ni kuya. Ah. Makapal po yung 0.5. Pati yero natin 0.5 din. Kung anong kapal ng ating gutter, ganun din yung yero. Pagka naglagay tayo. So ayan, dito na tayo sa nagbe-vendor. Ayan, bali 12 po yung paggagawa natin. 10 gutter, 24 cut, at saka bali 7 yung flashing gutter natin na 21 cut. Bali tig-apat po yan naka-roll. Okay.
Kala ko bibili na agad.
Bali to. Ah. Bali yan. Bali 10 gutter na 24 cut, no? Tapos 14 flashing gutter na 21 cut. Tapos yung 6 cut na kukunin mo dito, siya magiging ano siya, magiging oo, 6 cut na dos yung, tapos ito yung flat bend niya media, ano, dos.
7 pieces. Flatbed. Mas balan.
L lang yan, L lang yan, L, no? Basta. Okay, balik.
10 tas 14.
Okay yan. Alam mo na. Oh. Shout out ka muna. Tingin ka muna. Ayan, mga vendor boys. Dito sa ano, kaya na muna tayo magpa-vendor. Ito ba? Yan. Yera Trading, Yera for sale. <laughs> Ayun. <laughs> Mamaya, mamaya.
20, 21 katawas.
Ah.
Yung flashing niya 10.
Okay. Yan, Sambo Marble Supply, dito na po tayo.
Meron silang ano, granite, tsaka quartz dito. Bali po to. Ito yung kita natin ano, design. Ayan ah. Bossing.
Lalabata pili, boss. Lalabata pili.
Ah, ini nga pili. Ini.
Kaya lang din, boss. Sorted lang yan din.
Are ne. Metong la rin, metong lama.
Deno sorted la din.
Are ne.
Opo din. Dito mo yayo sorted.
Okay, sige.
Opo din kay di. Paras-paras lang din.
Yung dark, dark, ang rin dark.
Oh, paras-paras lang po.
Okay. Tapos meron din silang ano dito, pagawaan ng mga
Ay, da.
quartz.
Ika.
Tanong natin kung magkano yung isang ano, pyesa kay ate.
25. 270 by 180. With.
Yan.
Wow, ne. 25K. Ayan.
Ito raw.
Materyales. Oh.
25K raw to.
Wow.
Yan, yan.
Yan.
Anong ano nito? 8 feet by
Basta 270 centimeter by 180 centimeter.
ay 3 meters. 180, ayun.
Oh, makanini, hanggang sa kaya kayo.
Okay. Tapos ano, pick up ano, pick up.
Pag-vlog eh.
Yan mga boss, 270 by
Oo, ika. 78 bundles.
175 daw. Yung sukat niyan. Ayun. Ito kay ano, Sambo. Sambo po to. Dito sa San Fernando. Yan, marami silang mga iba-ibang ano design dito. Ayan o. Pero ano din po sila, installer din po sila ng mga quartz at saka ano, granite. Dati, yung mga project natin dati na hindi pa tayo nagbablog, sa kanya din po tayo nagpapagawa ng mga quartz at saka granite dito kay Sambo. Ayan. Bali, 6 na square meter. Ilang ano yung isang ano, square meter, ilang tali? Ah, kuya? 10 tali ay yung isang square meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun. 10 tali ang 6. Ang isang square meter, bali 6 na tali.
Okay na to. So ayan mga boss. Gutter at saka dalawang flash muna yung dadalhin natin. Hindi na po kasya. Dali na lang po natin yung ano, yung iba na. Tapos kuha tayo ng ano, sample ng ano, spandrel nila. Wood look, wood grain.
Kaya malaman niyang kaano niya.
Bali ito lang ang sample niya.
Eto po, mas mag-glossy lang po ng konti.
Ayan ah.
Ito po, kuya.
Ay, mas maganda yung glossy.
Ayun, yung mas mag-glossy po siya.
Ito.
Mag-glossy lang po siya, sir.
Pero yan talaga yung ano, liso natin. Yung dito.
Hindi po, iba pa din po yan. Nagtatlong kulay po kasi yung wood grain na. Papalabas ko na lang yung sample. Yun na lang po pa-picture ko.
Okay, sige.
Yung sample ng spandrel na wood grain.
So, wood grain. Okay. Sige, labas mo yung sample.
Okay. Oh.
Labas mo yung sample. So, ayan mga boss, yung sample nila. Ayun, wood grain. Okay. Yan na siguro, tapos babalikan na lang natin. Tapos kukunin na natin to. Meron daw stock si ate, no ate?
Apa.
Okay ate, salamat.
Opo, thank you din po.
Thank you. So ayan mga boss, alis na po tayo. Okay na po yung mga nabili natin. Kita-kits na lang po sa next video mga boss. Nandun lang po yung vlog natin. Ayan, mga materyales natin. Cambasi Project update po tayo. See you tomorrow mga boss. Okay, God bless po. Ingat.